Bagong lucky plant sa year twenty twenty-four, mayroon ka na ba nito? Pag-uusapan at aalamin natin sa videong ito ang mga dahilan kung bakit swerte ito sa Year of the Wood Dragon at aalamin din natin ang mga swerteng dulot nito na maaari makatulong sa ating kapalaran para sa panibagong taon na papasok. At tatalakayin din natin ang mga swerteng pwesto na dapat paglagyan ng aluminum plant sa loob ng tahanan ayon sa Feng Shui. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang aluminum plant ay talagang kaagaw-agaw pansin kung ito ay iyong masusulyapan. Ngunit bakit nga ba ito tinawag na aluminum plant? Ang pangalan na aluminum plant ay hango mismo sa itsura ng mga dahon nito sapagkat ito ay may kapansin-pansing pilak o metallic silver color sa mga dahon nito. At talagang kumikislap ang mga silver color sa dahon nito kapag nababasa at tinatamaan ng liwanag na siyang may pagkakahawig sa aluminum foil. Tinatawag rin ito sa pangalang watermelon plant dahil sa pattern ng mga dahon nito na may pagkakahawig sa watermelon. Ngunit mas kilala talaga ito sa pangalang aluminum plant. Sa katunayan, ang tunay na pangalan nito ay Pilea Cadierei na isang uri ng herbaceous perennial plant at ito ay native sa bansang Vietnam at mga probinsya ng China. Kaya naman sobrang daming paniniwala ang ikinakabit dito. Bakit nga ba ito naging isang bagong lucky plant sa year twenty twenty-four? Ayon sa malalim na pagsasaliksik sa kultura ng Feng Shui, ang aluminum plant ay naidagdag lamang bilang pinakabagong lucky plant sa year twenty twenty-four dahil sa kinakatawan ng Year of the Wood Dragon ang mga kulay na green, gold at silver. At ang mga kulay na ito ay nasa pinakamataas na ranggo ng pinakamaswerteng kulay sa Feng Shui. Ang tinataglay na deep green at metallic silver color ng aluminum plant ay siyang pinaniniwalaang hahatak na napakalakas na swerte sa kapalaran sa year twenty twenty-four kung magkakaroon ka nito. Alinsunod din sa Feng Shui, ang silver color ay isa sa pinakamatibay na simbolismo ng wealth o yaman at pumapangalawa ito sa color gold. Pinaniniwalaan din sa Feng Shui na sobrang swerte ang pagkakaroon ng metallic color sa loob ng tahanan sa year twenty twenty-four. Ang aluminum plant ay isang uri ng triple element symbol plant base sa Feng Shui dahil isa ito sa Yang Wood metallic element na kombinasyon ng tatlong swerteng simbolismo at ito ay nagbibigay ng dagsa ng swerte sa kapalaran at maging sa tahanan. Ang pagkakaroon ng aluminum plant sa tahanan sa year twenty twenty-four ay nagpapabuti sa ating personal ability na may kinalaman sa communication at expression. Ang metal element na simbolo ng aluminum plant ay ine-enhance nito ang proseso ng smooth transition at transformation upang magpatuloy sa pag-usad ang ating isip at buhay sa progreso sa tagumpay.
Alinsunod din sa Feng Shui na ang aluminum plant ay isang auspicious plant na nagpapalakas ng swerte sa usaping pera, kasaganahan at harmonya na lubos na nakakapagpabuti sa ating buhay at kapalaran. Kaya naman, akmang-akma ang pagkakaroon ng aluminum plant para sa Year of the Wood Dragon upang hatakin nito ang strong flow of wealth at prosperity. Hindi lamang ito swerte sa year twenty twenty-four dahil napakaraming paniniwala at simbolismo ang ikinakabit sa aluminum plant. Una, sumisimbolo ito sa prosperity. Sa Feng Shui, ang mga dahon ng aluminum plant na metallic silver color ay itinuturing na simbolo ng yaman at kasaganahan. Ang mga silver color sa dahon nito ay nagpapalakas ng potensyal na magdala ng swerte sa usaping pera at nagpapataas ito ng progreso ng yaman sa tahanan o negosyo. Ang mga dahon ng aluminum plant ay pinaniniwalaang simbolo ng pera at barya dahil sa metallic silver color na mayroon ang dahon nito. Pangalawa, sumisimbolo ito sa positibong enerhiya. Ang aluminum plant ay pinaniniwalaang nagpapalakas ng positibong enerhiya sa mga taong nag-aalaga nito na maaari makatulong sa swerte na nagmamay-ari nito, at ito ay nagbibigay ng lakas sa spiritual energy at ito ay lubos na nakakatulong sa pagpapalakas ng confidence at pagkakaroon ng magandang pagdedesisyon sa buhay. At pangatlo, sumisimbolo ito sa kaligtasan. Ang mga bilugang dahon ng aluminum plant ay pinaniniwalaang nagpapanatili ng kaligtasan at kapanatagan sa tahanan dahil isa sa young wood metallic element ang aluminum plant na may katangian ng liwanag dahil sa mga makikinang na kulay pilak sa dahon nito. Mayroon ding tamang pwesto at lugar ang aluminum plant sa loob ng bahay sa year twenty twenty-four upang ma-enhance at magdulot ito ng malakas na swerte ayon sa Bagua Map sa Feng Shui. Una, ipwesto ito sa may bintana. Recommended ito ayon sa Feng Shui kung ang inyong bintana ay nakaharap sa silangan dahil ang paglalagay ng aluminum plant sa eastern part na bintana ng bahay sa year twenty twenty-four ay ina-absorb nito ang morning sunlight na nagtataglay ng malakas na chi na may kinalaman sa pagpasok ng swerte sa usaping pera, at ito ay pinaniniwalaang nagpapalakas sa taglay na swerte ng aluminum plant upang magdulot ito ng proteksyon sa ating tahanan dahil isa ang bintana sa portal way kung saan lumalabas at pumapasok ang swerte at upang lapitan tayo ng swerte sa year twenty twenty-four dahil gustong-gusto ng Wood Dragon sa mga sumisimbolo sa liwanag. Pangalawa, ilagay ito sa dining area. Suggested itong gawin sa pagsalubong sa year twenty twenty-four. Ilagay sa dining area ang aluminum plant kung saan karaniwang nagkakasama-sama ang pamilya para sa oras ng pagkain. Ayon sa Feng Shui, ito ay makakatulong sa pagpapalaganap ng positibong enerhiya sa mga usaping relasyon at ugnayan sa pamilya dahil ine-enhance nito ang energy and harmony sa pamilya. Sobrang inam nito sa dining area dahil sinisimbolo din ng aluminum plant ang fast growth na nakakatulong sa development ng bawat pamilya sa kanilang sariling career.
Hahatak din ito ng prosperity dahil ang mga dahon ng aluminum plant ay sumisimbolo sa kasaganahan at ito ay upang maiwasan ang pagkaputol ng pasok ng swerte sa kasaganahan sa biyaya. At pangatlo, ilagay ito sa living room. Maaari ring ilagay sa living room ang aluminum plant dahil ang aluminum plant ay may simbolismo ng metallic element na siyang nakakatulong upang patibayan ang stability in life at ng pasok ng wealth sa tahanan. Ine-enhance din nito ang flow of chi at pinapagalaw nito ang mga stagnant energy sa bawat sulok ng tahanan upang hindi ito tuluyang maging sanhi ng malas. Ang paglalagay din ng aluminum plant sa living room ay maganda rin sa paningin dahil sa mabeberdeng mga dahon nito at nakakapagbigay aliw ng mga silver stripe sa dahon nito. Kung wala ka pang aluminum plant at nag-aalala ka kung mahirap itong alagaan, ay wala ka dapat ipag-alala sapagkat isa ang aluminum plant sa perfect para sa mga nagsisimula pa lamang sa paghahalaman. Napakadaling buhayin ito at isa ito sa matibay na indoor plant. Kaya nitong mag-adapt at mag-survive sa low light. Sa pagpaparami naman nito ay kahit cutting lang ng mga sanga nito ay mabubuhay na kapag itinusok sa moist na lupa. Piliin lamang ang mature o brown na sanga nito para sa propagation nang sa gayon ay mabilis itong magkaroon ng ugat. Ang pagdidilig sa aluminum plant ay hindi regular dahil ayaw nito ng sobrang basang-basang lupa at mabilis din itong lumaki at kumapal kung tama ang iyong pag-aalaga. Mas suggested na ilagay ito sa bright shaded area sa loob ng bahay gaya ng malapit sa bintana. Isang paalala lamang dahil ang lahat ng parte ng aluminum plant ay nakalalason o toxic sa mga tao at hayop. Ipinapayo na ilayo ito at panatilihin na lamang ito sa labas ng bahay kung mayroong mga bata at alagang hayop sa tahanan upang hindi nila ito mapaglaruan at upang maiwasan ang peligro. Ang mga swerteng nabanggit tungkol sa aluminum plant ay galing sa malalim na pagsasaliksik at pag-aanalisa ng mga simbolismo nito mula sa malalim na kultura at kasanayan sa feng shui. Itinuturing itong bagong lucky plant para sa year twenty twenty-four dahil sa simbolismo nito at pinaniniwala ang mga dulot na swerte. Ang mga ito ay gabay lamang upang bigyang positibo ang ating pag-iisip at magkaroon ng magandang pananaw sa panibagong taon na darating at sa anumang ating ginagawa, lalo na sa pag-aalaga ng halaman. Tayo pa rin ang gagawa ng ating kapalaran at nakabase ito sa ating aksyon at desisyon at ang swerte ay darating sa atin kung sasamahan natin ito ng sipag, tiyaga, pagiging mabuting tao at pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.